Mga kalapakpak, so nandito na tayo sa Maynila and ito yung mga kalapati natin. And ito ay nagsiitlogan pagdating namin kaso agad ko na tinanggal para makapag itlog sila ulit kasi nabugok yung kanilang itlog. So, yung kalapati natin sa probinsya is nandito na, ayan o. And andito yung isang brown o. Ayan o. Tapos dito ko siya pinair. Ayan o, ang ganda naman, di ba? Bagay sila. So, nandito yung Black Widow natin and White Dove. So, ito yung kasama na nila dati. Pinaghiwalay ko na sila para magkaroon to ng kapares na sinalang natin. Sabi nung tito ko, dapat dinala natin yung paloma natin kasi meron siyang pantail dun sa province. Para mas maganda naman yung kinalabasan ng kanyang pantail. Tapos itong paloma. May nag-holding hands doon na magjowa. Oh. So, eto, ang magiging kapares na itong kalapati na ito, mga kalapakpak, is yung paloma dito na blue bar. Kasi ito ibebenta na natin, tatanggal na natin yan. Ibabaklas na natin yan. So, yung lovebirds natin dito is hindi pa nangingitlog. Ano? Wala pa rin silang itlog. Pugad-pugad lang. Tapos sinira na nila yung taas ng kanilang pugad. So, ang ganda ng kulay na ito, oh. Parehas silang nakakaibang kulay dito sa ating inalagaang kalapati. Ito is wifey pa masyado kaya hindi pa pinaparisan na itong cock na to eh. So, ayun, oh, takot na takot sa kanya. Oh, binubugbog. Wifey pa kasi to eh. Kaya siguro ayaw niya pamparisan.